Ang mga nakita ko kagabi, yung isang gabi.
Bakit saan ka po galing?
Ha?
Sino nakita mo?
Sino?
Ikaw, sino nakita mo sabi mo?
Sino nakita?
Saan mo may nakita ka?
Ako si ano? Meron si... Sorry. Yung kasama ko dati na dati. Hindi na nasamba. Ay ako yung sino doon sa Pingga. Papuntang <laughs> Palikan.
O na.
Ha? Sumbungan. Ay, may nagsabi ka sa akin. Kayo wala na. Wala na niya kayo. Wala na ba ako?
Bakit daw?
<laughs> Ha?
Bakit wala bang? Paano wala na?
Ay, ganun eh. Nakanta ba kami ng ano? Yung kanta, kanta mo. Pansimba. Ay, kayo wala na.
Ah, yung kay Kuya, anong tawag doon? Ah, may... Kursilyo! Kursilyo!
Ayun ba yun? Ano bang,
Di ba kay dati nagkukursilyo?
ano?
Dati kang kursilyo, yung nagkukursilyo ka dati.
Ah, oo. May isa pa eh.
Sa simbahan.
Yun nga pala. Tapos nakasimba ko ng simbahan. Uh,
Kay Father Budoy, kilala mo pa?
ah,
Father Budoy, kilala mo pa?
hindi pa bakit?
Di, di ba dati barkada mo yun, Father Budoy?
Oo nga, ay nasan yun?
Ay, nasa ko yata yun. Bundok Peninsula.
Ha?
Nasa Bundok Peninsula.
Aba.
Doon na Cristino.
Ah, doon na siya.
Uh, San Narciso, ano? San Narciso.
Oo, sa kuha ng pa. Palibudoy, pabudoy ta. Eh, taga, taga, taga sabungan, pero sa dahil sa, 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 sa bidong, sa tayo. Tapos may, may pag sa simbahan, simbahan ng bayan. Ay kami simimba kagabi ni Juan.
Nino.
Si Romeo, yung parang yun naman ko na, yung isa, yung anong pisin, mahaba.
Kami.
Umulan ng kaunti.
Ah.
Ano yun? Pang ano ito naman?
Pampunas, pangkuhan yung pangmap.
Ay, ibig sabihin, ilan kayo pang map yan?
Wala ginagamit pang punas ng kuha niya, pampunas ng sahig.
Ah, uh, sa amin naman yung sa kuwan, sa amin pang ganyan, mahaba.
Ah.
Dala na pati taas. <laughs> Yun naman sa amin. Sa sabungan.
Higa tatay.
Ha?
Higa na.
Baka ako hindi mo gisingin eh.
Ba't eh, sige na ila kita yung pagkakain, oh.
Mas magaling pa. Wala nung nilakad ko yan.
Aba,
Sa may sabungan. Ako pa ro, alak dito.
baka nag-ano ko po ron.
Ha?
Nag-ano ka?
Ako, mga nakita ko nagpupuro. Ay yung uh, limandong lagi. May mga may mga sabong dala.
Ha?
May dala sabong, sabungan. Kaya dala.
Ah.
Sabi mo,